Tara, let's, mga pusong palaban, maligayang pagbabalik ulit. Ayan, night shift na naman ako ngayon sa aking duty. Ayan, coffee-coffee break muna para sa pampagising ng mga natutulog ng puso. <laughs> Ayan, hinagutan pa ang kape, no? Ayan, ingat ulit dyan sa may mga work sa night shift. Shout out din sa aking mga ka-5-9 dyan. Mga ka-YT friends, kumusta na kayo? Pasensya at minsan na lang makapag-upload. Mga ka-FB Reels, salamat din sa support sa aking FB page. At baka hindi pa kayo naka-follow doon. Braveheart 21 din po ang FB page. Salamat sa suporta rin sa aking YT channel, mga pusong palaban. Keep safe and God bless. Thanks for watching.